Ang silver coins na ito ay commemorative sapagkat ito ay ginawa noong unang Olympic, Summer Olympic ng Tokyo, Japan noong taong nineteen sixty-four. one thousand yen silver coins.
Lamang ang may alam.
Magandang magandang panahon po ulit sa inyo, mga kaibigan ko, dito po sa ating channel, More Than Treasures. So ang ating pong topic sa oras na ito ay patungkol po sa isang uri ng coins ng Tokyo, Japan. Ito po ay ang one thousand yen silver coins noong taong nineteen sixty-four at isa po itong commemorative coins sa Tokyo, Japan. Ngunit bago po tayo pumalaot sa ating pag-aaral, nais ko po muna kayong bigyan ng isang libo at labing apat na pasasalamat sa inyo pong walang sawang pagsuporta simula po sa simula ng aking, ng ating channel hanggang sa ngayon na monetize na po tayo. Salamat po ng marami, one thousand fourteen. Thank you po. Ano po? So ang totoo po niyan, yung, kaya po ako natutong mag-vlog, kunting pasada lang bago tayo magpatuloy. Total po naman ay pasasalamat ito. Kaya po ako nag-vlog ay nanood po ako ng tungkol po sa mga alahas, tungkol po sa mga coins, at doon ko po nakita na sabi ko, kung sila nga ay nagtututor, nagtuturo po sa YouTube, at minsan yung iba po ay wala pang katotohanan ang tinuturo. Yung sabi ko, subukan ko kaya na mag-YouTube din po. Kaya po, pasensya na po kayo sa mga una kong video. Talagang amateur po. Pero hanggang lumalaon, lumalaon, sinisikap po natin pagandahin ang ating mga video. Ano po? So maraming marami pong salamat at nawa po ay nakakatulong ako sa mga video ko sa bawat isa sa inyo. At marami naman po nagpapasalamat sa atin, tumatawag, nagchat-chat, at tayo po ay nakatutulong talaga sa kanila po ng mga baguhan pa lamang na nagsisimula sa pag-aalahas. So bago po tayo magpatuloy, lilinawin ko lamang po sa inyo ha. Ang mga tinuturo ko po sa inyong coins, ito po ay talaga pong nabibili. Kung walang bibili sa inyo, ako mismo. At sisiguraduhin ko po sa inyo, ang lahat ng coins na tinuturo po natin ay nabibili. Ngunit wag po kayong aasa na sobrang lalaki po ng halaga, sapagkat ang coins po ay nagmamahal kung anong klaseng metal ang ginamit at higit po sa lahat kung antique ba talaga ito na coins. Ano po? Ngunit uulitin ko po, lahat ng ating mga coins na tinuturo ay may presyo. So tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral po ngayon sa ating topic na nineteen sixty-four Japan Tokyo Summer Olympics Cherry Mount Fuji Silver one thousand yen coin. So pakatatandaan po natin, itong coins na to ay ginawa noong taong nineteen sixty-four sa Tokyo, Japan upang alalahanin po ang kauna-unahang Olympia na ginanap sa kanilang bansa noong taong nineteen sixty-four. Ito po ang coins na yan. So, iyan po ay pagmamayari ng Japan sa panahon po ni Emperor Showa noong nineteen twenty-six hanggang nineteen eighty-nine. Ngunit iyan po ay ginawa noong nineteen sixty-four, first Tokyo Japan Olympics. Ano po? So siya po ay commemorative. Pag sinabing commemorative, nagsisilbing alaala o paggunita sa isang pangyayari o sa isang bagay. Binubuo or komposisyon, nine point nine two five silver at point zero seven five na copper o tanso. Meaning to say, silver po talaga at mataas na silver, yan pong coins na yan. Ang nasa paligid po niya na decoration, nakadrawing, ito po ay ang cherry of blossom. Tapos po naman ang nakadrawing ay ang Mount of Fuji. So yan po ay commemorative coins. Meron po tayo niyan sa hawak ngayon. Pakikita ko po sa inyo. So ito po, ten thousand, ten thousand yen. Silver po yan. Kaya po maitim ang kulay, ibig sabihin talaga pong sa tagal na ng panahon. Mas malaki po ito sa limang piso. Tingnan niyo po limang piso. Kung ikukumpara po sa atin. Oh. Napakalaki ng pagkakaiba. Pag ikinumpara naman sa piso, mas malaki po. Lalo na. Malaki din po siya sa twenty, twenty pesos na coins. So, lagi niyo pong pakatatandaan kapag nakakuha po kayo ng ganito na one thousand yen, nineteen sixty-four silver, yan po ay commemorative. Ngunit wag po kayong aasa na baka sabihin nyo, tinuro ni More Than Treasures, daan libo, milyon. Ah, wala pong katotohanan yung mga nagtuturo po ng mga coins, limang piso, sampung piso. Tinatanong ko nga sa sarili ko eh, paano po naging commemorative ang five pesos? Error coins pwede, commemorative hindi po po pwede. Sapagkat kapag sinabing commemorative, special po yan, may simbolo po ang coins na yan. Ngunit inuulit ko po sa inyo, wag po kayong umasa na napakamamahal po nito. Pero sisiguraduhin ko po sa inyong nabibili ito. Ano po? Sa tamang presyo lamang. Okay? At pakikita ko po sa inyo, padidinig ko po sa inyo ang tunog ng isang silver. Alam niyo po ba ang coins sa silver? Tunog pa lang pag ini, ibinagsak mo sa semento, makikilala mo na. Uunahin ko po ang limang piso, pakinggan niyo po ang tunog. Ito naman po ang piso, pakinggan niyo po ang tunog. O, pakinggan niyo po itong silver. Kaiba to. So mataginting po ang silver na tunog. At sa susunod po naman na video natin, sa susunod po na video natin, abangan niyo po, nakita niyo po yung itim nito. Di ba napakaitim yan? Ganyan talaga mga sinauna ng pera. Maitim. Malinis pa nga po ito eh. Yun, yung nabibili ko po dating coins. Nung hindi pa ako nagbablog, may nabili pa akong coins na one thousand years pa lang. Tapos po ay seventeen seventy-eight, Carlos the third, mga nabibili ko. Hindi po ganitong kulay, sobrang itim na. Sa susunod ko pong video, ipakikita ko po sa inyo kung paano linisin. Halimbawa, nakabili kayo ng coins na ma-, maitim na. Kung paano po ito linisin at ibalik sa kulay puti at kulay na original ng silver. At isasabay ko na din po kung paano po malalaman na ang isang silver na coins ay tunay sa susunod po nating video. So nawa po ay may natutunan muli kayo sa ating video at inuulit ko po sa inyo, ano po, dito po sa ating one thousand fourteen ay nagpapasalamat po ako sa inyo ng isang libo at labing apat na pasasalamat. So ang tagumpay po natin ay tagumpay ng bawat isa. God bless po. Kapag kayo po ay bagong dating sa ating channel, pakisubscribe niyo po ang ating channel. Kung nagustuhan, paki-like niyo po at share. At kung may katanungan, comment lamang po kayo sa ibaba. Maraming po salamat. See you again on my next video.
Lamang ang may alam.